Bago pa magsulputan ng parisan sa kalsada at pitos pa lang si Diwata, ito talaga ang original na parisan sa Navotas. Simula kasi ng two thousand fifteen hanggang two thousand twenty ay nahinto lang sila dahil sa pandemic. At ngayon two thousand twenty-four ay nagbabalik na ang kinikilalang Mami Gila or parisan dito sa Navotas.
Habang naglalakad, chief.
Pagbabalik mo pare ah.
Ha? Oo, pagbabalik, sir, eh, kailangan eh.
Ito yung original na O G talaga na mamihan dito sa Navotas.
Parang dalawang pares lang eh. ninety-five, ninety-five.
Ah, special.
Yung special mami, saka pares.
Magkano yan? ninety-five.
Yung pares, ninety-five. Yung regular, ganito yung regular niya.
Magkano regular?
Bali fifty, walang rice.
Pag may rice,
Pag rice, sixty. Yung manghang. Oh. Ayan na, ayan.
yan, ano yan?
Ito yung regular, bro.
Reg-, regular yan. Ito yung talagang original na pare, no?
Oo, yung special, oh, hindi pa
Hindi pa uso ang, hindi pa uso yung mga parisan, meron ka na.
pa. Kaya niya ba?
Kita nyo naman, ang daming pila. Kabubukas lang yan, parang hindi yun, dito sa may kanto ng Dongan, Navotas. Dito sa kanto ng Leongson. Ang pagbabalik, yan ang original na parisan or mamihan dito sa Navotas, sa may four. Kabubukas ko lang tayo, pinipilahan agad siya. Pare, ano mo ako, isang special.
Special, boss.
Tsaka ano, isang regular. Yung special kakainin ko ha.
Special, sir.
Oo. Oh. May kanin na yon.
Oh, meron na yun. ninety-five, one hundred pala. <laughs> Ito, special. May manghang to, sir.
Meron.
Okay na yan.
Oo. Ilan taon ka na wala na hindi nagtinda?
Four years.
Four years?
Oo, kutsara. May kanin to, sir.
Sige. Oo, doon na lang ako.
Habang naglalakad, chief.
Saan?
Pare. Pare, pare.
Ito yung rice niya.
Natin ang paminta.
Pares pa. Ilan? May spicy po, kuya. May spicy daw. Wait lang po.
Tikman natin.
Hingi kanin, no?
Grabe ang
Pares, may pares. Isang pares.
Panalo.
May maanghang, wala.
Grabe, pinagpawisan ako. Panalo talaga.